Yan po ang pasukan ng mga delivery rider dito sa So hello guys, uh, this is uh, Ka Viral Vlogs, also Fernan Vlog, no? So para po pala sa mga delivery rider na katulad ko na magdi-deliver dito sa Dasmariñas Village, Makati, ang pasukan po ng gate nila is dito sa may Lumbang Gate along uh, Chino Roces Avenue, Makati. So yan po ang pasukan ng mga delivery rider dito sa may Dasmariñas Village, Makati. Yan, no. Bawal ko, bawal na po kayo pumasok doon sa may Pasay Road, sa may Arnaiz, tsaka doon sa may Amorsolo. Hindi kayo papapasukin doon. Dito talaga dito talaga kayo papapuntahin sa may Lumbang, Lumbang Gate, Chino Roces Avenue, Makati. Yan, para hindi kayo maligaw kasi marami pa rin po naliligaw na rider na napupunta doon sa may Arnaiz Avenue, sa may Petron. So yun lang, ah, munting paalala lang po mga ka-delivery rider, lalo na sa mga Lalamove rider, Grab rider, Food Panda rider na mga baguhan pa lang. Diyan po ang pasukan sa may Lumbang Gate. So yun lang po, maraming salamat. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng magandang update tungkol sa ating mga dinidelivery na lugar. So yun, mag-iingat tayong lagi, ride safe.